Magandang araw sa inyo, madlang people. Ayan. Galawang yarda po muna tayo. Ayan. <clears throat> Dahil nasa yarda tayo, eh, tutulong-tulong lang muna tayo sa mga anumang pwede nating maitulong dito. Opo. Ayan. Nasa harapan natin ngayon ang isang makina. May kasamang radiator at saka po bomba, o mas kilala sa tawag na hydraulic pump. Ayan. Eh, ito po ay makina ng Caterpillar three two zero o kilala rin sa tawag na three twenty. Opo. Eh, sasalpak po natin ito. Tutulong tayo para maisalpak doon naman po sa kanyang katawan. Ayan. Medyo madugong labanan ito mga idol. Kailangan ng iba yung pag-iingat upang maiwasan ng anumang hindi inaasahang pangyayari. Opo. Ayan. Buhat-buhat po ng ating nambakho natin yung makina at yan ay itatapat naman po doon sa sa guwang ng makina doon sa taas para naman po maibaba. Ayan. Manum Samahan nyo akong manood mga idol ng pagsasalpak ng makina. Opo. Heavy equipment po ang mga ito at nangailangan din ng tulong ng mga ng mga makinarya din. Ayan. Uunahin lamang po muna natin itong makina At pag naisalpak po nila yung makina, isasalpak din nila yung radiator. At isusunod naman po natin yung hydraulic pump. Opo. O mas kilala sa tawag na bomba. Bomba po ng langis yun. Yun po kasi ang yung bomba na yun ang tumatayong pinakapuso. Opo, yun po ang nagsusupply naman ng langis sa lahat ng bahagi ng backhoe para naman siya ay gumalaw. Ayan. Tara mga idol, panoorin natin sila habang nagsasalpak ng makina ng backhoe na Caterpillar three twenty. Ayan. Kasalukuyan nating itinatapat sa mga butas na dapat tapatan mga idol yung ating makina. Opo. Alam nyo eh, nangangailangan ito ng suwabing galaw ng operator at alis tong kamalayan naman po ng mga nagsasalpak. Kaya <clears throat> kailangan ng tamang koordinasyon sa bawat isa para naman maging maayos ang ginagawa nila. Opo, ayan. Lo, halos lumalapat na po sa base ang makina natin. Meron lamang dyan mga inilalagay na tinatawag po na engine support. Opo. Yung mga engine support po ay kailangan nasa pwesto bago tuluyang ilapag yung makina. Ayan. Ng engine support naman po ang siyang pinakang humahawak sa kabuuan ng makina para maikabit sa katawan naman po ng backhoe ng makinang kanyang nila kinalalagyan.
Nang sa ganun ay hindi siya maalis o hindi siya gumalaw sa pwesto. Yun na rin pong engine support ang pinakang nagiging parang pinakang spring niya. Opo, para hindi siya masyadong matagtag kapag siya ay kapag naman po siya ay umaandar na. Ayan. Tuloy-tuloy lang tayo sa pagsasalpak mga idol. Ayan. <clears throat> Isinisiksik na mga idol ng mga mekaniko nating gumagawa yung mga engine support na kinakailangan. Opo. Yan po eh nangangailangan ng mabilisan pero siguradong paggalaw at koordinasyon sa mga kasama upang maiwasan po naman ng maaaring pagkaipit o ma iba pang paggalaw na makapagdudulot po naman ng kapinsalaan sa mga gumagawa. Ayan. Tayo naman po eh <clears throat> tayo naman po eh bahagyang tumutulong sa mga bagay na pwede naman nating maitulong. Ayan. Maya-maya lamang naman mga idol eh mailalapat na nila ng maayos yung makina na yan. Ayan.
Ayan mga idol, <clears throat> isa-isa nang nailalagay sa pwesto ang mga engine support. Na naaryahan na natin yung makina. Opo. Mm, makakaatras na yung ating backhoe. Ayan. <clears throat> Yan naman ngayon mga idol yung radiator. Kanila namang isinasalpak. Yan po eh eksaktong eksakto lang kung saan nila binunot. Kaya naman kailangan ng mahinahong paglalaglag o paghulog nito para naman ang kaunting pagtagilid po niyan eh nangangahulugan na hindi siya papasok. Kaya antay-antay lang po tayo hanggang sa maipasok nila yung kanilang radiator. Ayan. Ayan po mga idol. Nailagay na nila sa tamang pwesto ang kanila po namang radiator. Kailangan na lamang ng ilang mga tornilyo at yan ay tuluyan ng maisa sa ayos. Ayan. Pag nailagay na po nila yung radiator na yan, eh, pinag-iisipan uh, din po nilang testingin paandarin yung ating makina. Opo. Siguro maya-maya lamang ng konti, paandarin na rin yan. Titestingin kung aandar siya. Yan pong makina na yan eh, ano, bagong overhaul o bagong gawa. Ayan. <clears throat> Pansamantala eh, pumunta muna tayo sa baba at eh, baba naman po natin yung hydraulic pump. Opo. Ayan. Habang nandito pa yung ating backhoe. Kasi medyo may kabigatan din po ito. Ayan. Eh, bababa lang muna natin tong bomba o hydraulic pump na to sa isang gilid dito at sa mga susunod na araw ay o bukas siguro eh siya naman ang ating pagtutulong-tulungang isalpak doon naman po sa makina na isinalpak natin ngayon. Ayan. Tuloy-tuloy lang tayo mga idol.
Ayan. Nailapag na natin mga idol yung hydraulic pump na tapos na ang trabaho ng ating heavy equipment o ng backhoe. Kahit wala siyang bucket eh, nakakatulong pa rin siya. <clears throat> Ayan, oras na para siya naman ay bumalik o gumarahe kung saan siya nanggaling kanina. Opo, ayan. <clears throat> Pansamantala eh, tingnan natin kung mapapaandar ba nila yung makinang isinalpak o kung paandarin o kung paandarin ngayon o kaya ay bukas na. Ayan, tuloy-tuloy lang tayo mga idol.
Ayan. Pagarahe, pagarahe na ang backhoe natin mga idol. Akyatin na natin yung makina dahil kanila po namang sinusubukang paandarin kung ito ay aandar. Ayan. Maganda naman po ang maganda naman po ang regundo niya o yung pag-ikot ng makina. Ayan. <clears throat> Temporary lamang po na nilagyan siya ng krudo dahil sasailalim pa po sa <laughs> paglilinis o sa overhauling yung kanilang mga tangke. Ayan, siguro sa mga susunod na araw eh, o yun naman ang kanilang i-overhaul para naman mali, matanggal yung mga na-stock na tubig po doon sa haba ng panahon na nakabagak ang makina na to. Opo. Ayan. <clears throat> Magaan naman ang ikot ng makina mga idol. Kaya lang eh parang nagkakaproblema kasi <clears throat> parang tumitigas yung pinakang starter. Opo. Malamang malamang sa malamang eh <clears throat> yung starter naman ang may panibagong problema. Ayan. <clears throat> Tuloy-tuloy lang tayo sa pagmamasid-masid mga idol, ah, mga idol sa pag sa pagsalpak nitong makina na ito. Ayan. Ayan mga idol. <clears throat> Uh, magaan naman ang ikot pero tama, mukhang tumatama yung hinala nila na may problema yung starter nila. Opo. Kasi parang tuluyan ng tumigas yung pag-ikot ng starter. Kaya malamang eh ipagpapabukas na nila. Opo ang pag-andar nito. Ayan. <clears throat> Tuloy tang tayo mga idol. Dito naman tayo sa pagsasalpak ng bomba. Alam nyo po eh, minano-mano lang itong dinala rito kasi sira yung ating backhoe. Pero kaya naman sa pamamagitan naman po ng paggamit natin ng chain block.
Meron pa palang ayan, itong parang box na bakal sa
Opo. Kaya napakalaking bagay po talaga niyang mga ng mga naiimbento ng tao para naman po sa <clears throat> pagpapaginhawa ng kung ano man yung mabibigat na ginagawa.
meron pa yan itong pinaka box na tayo hydraulic. Yung ayan, para langis sa sistema ng breaker.
Opo. Kaya ito naman po ay madali lamang isentro.
Pakisukat na.
<clears throat> Pag naikabit nila itong hydraulic pump na to, ayan, eh, doon pa, ma, doon pa lang muling mag-uumpisa yung isang mahabang gawaan.
Kaya i-open niya.
Ayan. <clears throat> Uh, para po sa mga bago pa po lamang nanonood sa ating video po naman o sa mga dumadalaw sa ating channel, pa-support na lamang po ng ating munting channel na Tholits T V Vlog.
Magsama
Opo.
mag-andar ang breaker natin.
Napakalaking tulong po naman para sa ikauunlad ng aking channel ang inyo po namang pagsuporta.
Tayo naman.
Maraming salamat mga idol.
Tayo sa